Simula ng archipelago, mga limampung milyong taon na ang nakalilipas, ang kapuluan ay nabuo sa pamamagitan ng pagsabog ng bulkan. Humigit kumulang tatlumpung libong taon na ang nakalilipas ang mga pinakaunang naninirahan ay dumating mula sa mainland ng Asia, marahil sa ibabaw ng mga tulay na lupa na itinayo noong panahon ng yelo. Pagsapit ng ikasampung siglo A D tinanggap ng mga taga-baryo sa baybayin ang komersyo at mga naninirahan sa China, na sinundan ng mga mangangalakal na Muslim mula sa Borneo. Ang unti-unting paglaganap ng Islam mula sa Borneo hanggang sa gitna at hilagang mga isla ay naantala ng pagdating ng mga Kristiyanong Espanyol. Ang pagtuklas sa Pilipinas at ang Rebolusyon. Ferdinand Magellan. Ang Pilipinas ay inangkin sa pangalan ng Espanya noong fifteen twenty-one ni Ferdinand Magellan, isang Portuges na eksplorador na naglalayag patungong Espanya, na pinangalanan ng mga isla sa pangalan ni Haring Philip the Second ng Espanya. Tinawag silang Las Filipinas noon. Pagsapit ng eighteen thirties ang kultura at kaisipang Espanyol ay tumagos sa kulturang Pilipino hanggang sa ang mga mamamayang Pilipino ay nagsimulang mag-isip tungkol sa paglaya mula sa Espanya. Ang pamahalaan ng Espanya ay nagpaunlad ng agrikultura ng mga Pilipino hanggang sa puntong ito ay sapat na sa sarili. Pagkatapos ng ilang pagtatangka sa pagsasarili, at ang katumbas na bilang ng mga kalupitan sa bahagi ng Espanya, nagsimulang magsalita ang mga nasyonalistang Pilipino. Isa sa pinakatanyag noon ay si Jose Rizal. Nag-aral siya ng medisina sa Unibersidad ng Santo Tomas sa Pilipinas at Unibersidad ng Madrid. Sumulat si Rizal ng dalawang mahahalagang nobela na naglalarawan ng mga pang-aabuso sa pamumuno ng mga Espanyol. Bagamat ipinagbawal ang mga aklat, ipinuslit ang mga ito sa Pilipinas at malawak na binasa. Sa gabi ng kanyang pagbitay, noong ikatatlumpu ng Disyembre taong isang libo walong daan at siyamnapu't anim, ipinroklama ni Rizal ang Pilipinas na ang perlas ng Oriental Seas. Ang kanyang kamatayan ay taon-taon na ginugunita tuwing ikatatlumpu ng Disyembre. Watawat ng Pilipinas. Ang pagbitay kay Rizal ay nagbigay sigla sa rebolusyon. Bagamat hindi nakamit ng mga rebeldeng Pilipino, sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo, ang ganap na kalayaan, hindi nagawang wakasan ng mga Espanyol ang rebelyon. Noong Disyembre ng eighteen ninety-seven, ang mga negosasyon sa Espanya ay nagresulta sa kasunduan ng Biak na Bato.
Ang lahat ng mga rebelde ay binigyan ng kapatawaran, at ang mga pinuno ng rebolusyon ay bumalik sa boluntaryong pagpapatapon sa Hong Kong. Habang nasa Hong Kong, si Aguinaldo at ang kanyang mga kababayan ang nagdisenyo ng ngayon ay pambansang watawat ng Pilipinas. Ang panahon ng Amerikano at Kalayaan. Admiral George Dewey. Kasabay ng pakikipaglaban ng Pilipinas para sa kalayaan, ang Cuba, na kolonya din ng Espanya, ay nagsisikap na palayain ang sarili mula sa pamumuno ng mga Espanyol. Ang Cuba, gayunpaman, ay nagkaroon ng suporta ng Estados Unidos. Nang lumubog ang barkong pandigma ng Amerika, ang U S S Maine, sa daungan ng Havana, nalalapit na ang digmaan sa pagitan ng Estados Unidos at Espanya. Noong ikadalawamput lima ng Abril taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, nagdeklara ang Estados Unidos ng digmaan laban sa Espanya at ang commander ng U S Asiatic Squadron, si Commodore George Dewey ay ipinadala upang makipag-ugnayan sa hukbong dagat ng Espanya sa Pilipinas. Sinalakay ni Dewey ang Espanya noong umaga ng ika-isa ng Mayo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo mula sa kanyang barkong U S S Olympia. Ang labanan ay tumagal lamang ng ilang oras na nagresulta sa kumpletong pagkawasak ng hukbo ng mga Espanyol sa Manila Bay. Ang hukbo ng Amerika ay nagkaroon lamang ng kaunting pinsala. Ang digmaang Espanyol-Amerikano ay opisyal na natapos sa kasunduan sa Paris noong ikasampu ng Disyembre taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Gayunpaman, ang gobyerno ng Amerika ay interesado lamang sa kalayaan ng Cuba, hindi sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng treaty, nakuha ng Cuba ang kalayaan nito at ibinigay ng Spain ang Pilipinas, Guam at Puerto Rico sa Estados Unidos sa halagang twenty United States dollars milyon. Dahil sa sarili nitong kasaysayan ng kolonyal na rebolusyon, ang opinyon ng Amerikano ay hindi komportable at nahahati sa moral na prinsipyo ng pagmamay-ari ng mga kolonyal na dependencies. Dahil halos hindi sinasadyang nakuha ang Pilipinas, hindi sigurado ang Estados Unidos kung ano ang gagawin sa kanila. Noong ikadalawampu ng Enero taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, hinirang ni Pangulong McKinley ang unang komisyon ng Pilipinas, Sherman Commission, upang gumawa ng mga rekomendasyon. Ang kasunduan sa Paris at ang mga sumunod na aksyon ng Estados Unidos ay hindi tinanggap ng mga Pilipino na hindi man lang kinonsulta. Nagsimula ang digmaang kalayaan ng Pilipinas noong ikaapat ng Pebrero taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam at nagpatuloy sa loob ng dalawang taon. Nangangailangan ang Estados Unidos ng isandaan at dalawamput anim na libong sundalo para masupil ang Pilipinas. Ang digmaan ay kumitil sa buhay ng apat na libo dalawandaan at tatlumput apat na Amerikano at labing-anim na libong Pilipino. Ang Commonwealth ng Pilipinas ay itinatag ng pamahalaan ng Estados Unidos noong nineteen thirty-five na may layuning maibigay ang kalayaan ng mga Pilipino sa loob ng sampung taon.
Gayunpaman, noong ikawalo ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa sampung oras pagkatapos ng pag-atake sa Pearl Harbor, sinalakay ng militar ng Hapon ang Pilipinas. Ang mga puwersa ng Estados Unidos sa ilalim ng pamumuno ni General Douglas MacArthur ay umatras sa Java noong ikalabindalawa ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa. Nangako si MacArthur, "Babalik ako." Tinupad ni General MacArthur ang kanyang pangako at bumalik kasama ang isang napakalaking amphibious force sa isla ng Leyte noong Oktubre ng nineteen forty-four. Sa sumunod na apat na buwan, nilusob ng mga puwersa ng U S, sa tulong ng mga gerilya ng Pilipino ang hukbong Hapones. Pagkatapos ng digmaan, ibinalik ng United States ang pamahalaang Commonwealth bago ang digmaan. Pagsapit ng isang libo siyam na raan at apatnapu't anim ang Pilipinas ay nagbago mula sa isang Commonwealth tungo sa isang malayang republika. Thank you for watching.